Belle Mariano tuwang-tuwa nang mabasa niya ang mga comment sa kanya ng kanyang mga fans. Napakabait talaga na bata, kahit konting bagay lang ay na-appreciate niya ang mga ginagawa ng kanyang supporters. Ito ang nakikita mong love team na hindi nila pinag-aawayan ang kanilang trabaho. Okay lang na hindi sila magkatrabaho basta pinag-uusapan muna nila bago nila tanggapin ito. Pero tignan mo naman nila sila ay napaka-success na at may sarili-sariling business at sariling mga bahay. Parang kailan lang ay nakikipag-meeting sila sa kanilang mga engineer, pero ngayon ay nakatira, nakatira na sila sa sarili nilang mga bahay. Hindi lang mga fans ang proud na proud sa dalawa, pati na rin ang kanilang mga magulang. Dahil sa murang edad ay may bahay na sila at marami pang business. Yan ang love team na marunong humawak sa kanilang mga pera.
Marunong
Hindi lang basta-basta artista ang kanilang gusto, gusto din nila ay malago ang kanilang pinagpapaguran.
lumalago.